двадцати часов
Noong Linggo, Oktubre lima, nagkamali ng malaki ang Russia. Nagpakawala ito ng malaking pag-atake laban sa mga pangunahing lungsod ng Ukraine. Pero ngayon, handa na ang mga Ukrainians tumugon. At sa katunayan, binalaan ni Zelensky si Putin na mapapatay ang ilaw sa Moscow kung aatakihin ng Russia ang mga lungsod ng Ukraine. Agad ang ganti, at ngayon, apatnapung libong na, na Ruso ang walang kuryente para magpainit ng kanilang bahay habang papalapit ang taglamig. Nababalisa si Putin dahil unti-unti niyang napagtatanto na mas malakas ang mga misil ng Ukraine kaysa sa inaasahan niya. Ibig sabihin, ang taglamig na ito ay iba sa nakaraang tatlo, na inatake niya ang mga lungsod ng Ukraine nang walang takot. Dumarating na ngayon ang digmaan sa tahanan ni Putin at ng mga Ruso. Magsimula tayo sa simula. Oktubre lima ay isa sa mga pinakanakatakot na gabi para sa mga sibilyang Ukrainian sa buong bansa. Kita mo, nagpakawala ang Russia ng humigit kumulang limang daang drones at higit sa limampung missiles, kabilang ang Kinzhal ballistic missiles na tumarget sa mga lungsod tulad ng Lviv, Ivano-Frankivsk, Zaporizhzhia, Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Kherson, Odisha, at iba pang mga oblast. Habang nagawang pabagsakin ng mga air defense ng Ukraine ang mahigit apat na raang target at walo missiles. limampu't pitong drones ang nakalusot at tumama sa dalawampung lokasyon. Dahil dito, anim Ukrainians, kabilang ang labinlimang anyos na babae, ang napatay at labing walo ang nasugatan. Sa kanlurang Lviv, pangunahing target ng Russia ang mga pasilidad ng enerhiya habang bumababa ang temperatura sa bansa. Dalawang distrito sa lungsod ngayon ang walang kuryente at pansamantalang itinigil ang pampublikong transportasyon. Narito ang naging resulta sa industrial park na sinusubukang sirain ng mga Ruso. Ngayon, ito ay isang malaking pagkakamali ni Putin dahil ilang linggo lang ang nakalipas. Hayagang binalaan siya ni Pangulong Zelensky na mayroon ng mga long-range missile ang Ukraine na kayang tumama sa loob mismo ng Russia. Ibig sabihin, kung gustong patayin ng Russia ang kuryente sa mga lungsod ng Ukraine, ganoon din ang mangyayari sa mga lungsod ng Russia. Narito ang babalang iyon.
Sibilisadong Ukraine.
Dapat maintindihan ng Russia na ang sibilisadong bansa ay hindi agresor at hindi nauunang umatake, kaya iba sila sa mababangis. Hindi ibig sabihin na mahina sila o hindi dapat ipakita ang kahinaan. Nagbanta sila ng blackout sa kabisera ng Ukraine. Dapat malaman ng Kremlin na posibleng mag-blackout din sa kabisera ng Russia.
Mabilis at matindi ang ganti ng mga Ukrainian. Mahigit dalawang daang drones ang pumasok sa Russia at may hindi pa tiyak na bilang ng mga missile na gawa ng Ukraine. Hindi natin alam kung anong mga missile ang ginamit, pero maaari mong hulaan kung Neptune o Flamingo. Alam natin na may mga missile dahil hindi ito napigilan ng Russia. May mga video mula Crimea, Bryansk, Belgorod, at iba pang bahagi ng Russia kung saan kitang-kita ang mga apoy. Tara, pag-usapan natin ang detalye. Alam mo yung kasabihang minsan, ang katahimikan ay libong salita? Ganon din, ang kadiliman ay katumbas ng libong salita. Panoorin kung paano ine-enjoy ng mga residente ng Belgrade ang taglamig sa likod ng asul na gusali.
Wow, binuksan na naman nila ang mga ilaw.
Ngayon, hindi na lang basta random na block yan. Dom na block yan. Mahigit apatnapung libong na Ruso ang nawalan ng kuryente sa rehiyon dahil gusto ni Putin subukan ang babala ni Zelensky. Dahil sa tindi ng pag-atake, napilitang magtago ang gobernador ng rehiyon sa sobrang takot. May video tayo ng aktual na pag-atake habang nangyayari ito. Ito ang thermal power plant ng lungsod, pero huwag mag-alala. Ayon sa mga opisyal ng Russia, napabagsak nila lahat ng mga drone at misil ng Ukraine. Pero wala silang paliwanag kung bakit apatnapung libong tao ang nawalan ng kuryente. Parang hindi pa sapat na masama ito. Ganoon din ang sitwasyon sa Bryansk. Nasusunog din ang thermal power plant. Pero hindi alam ng mga Ruso kung bakit. Ayon sa isang saksi, isang malakas na pagsabog ang narinig malapit sa planta. At pagkatapos noon, sumiklab ang apoy. Pero ayon naman sa mga opisyal ng Russia, napabagsak nila lahat ng mga misil at drone. Hula ko, malamang mga debris mula sa drone yon, gaya ng sinasabi ng mga Ruso simula pa noon. Pero hindi pa tapos ang Ukraine. Narinig din namin ang mga pagsabog sa Crimea na hindi maikakaila ng mga Ruso dahil inako ng Ukraine ang responsibilidad. Bago ko ipakita ang mga detalye, gusto ko munang ipakita ang sumiklab na apoy. Dahil, maniwala kayo sa akin, isa ito sa mga pinaka nakatatakot na sunog na nakita ko sa buong buhay ko.
Ngayon, ang dahilan kung bakit napakalaki ng sunog na iyon ay dahil ito ang pinakamalaking oil depot sa Crimea, ang Feodosia Oil Transshipment Terminal. Palagay ko punong-puno ang mga tangke ng gasolina dahil kita ang apoy kahit malayo, kahit sampung milya ang distansya. Tingnan mo ito. Ayon sa mga Ukrainiano, ginagamit ang pasilidad na ito para suplayan ang hukbong Ruso na sumasalakay sa Ukraine. Dahil dito, napabilang ito sa target. Bukod sa pag-atake, tinarget din ng Ukraine ang isang imbakan ng bala sa Crimea na nagsusuplay sa isang batalyon ng mga Ruso. Pero hindi lang doon nagtapos, nagkaroon pa tayo ng drone strike sa planta ng mga Ruso. Isa ito sa pinakamalaking planta ng industrial na pampasabog at bala, kasama ang shaped charges para sa anti-tank missiles, warhead, air defense systems, at bahagi ng aviation bombs. Ngayon, iyan lang ang ng mga strike na nahanap at nakumpirma ko sa oras na meron ako kaninang umaga. Sigurado akong may mga bagay akong hindi nakuha. Pero malinaw ang mensahe. Sa kabuuan, hindi naging maganda ang gabi para sa Russia o kay Putin. Pinakamasama, may mga pag-atake pa ring nagpapatuloy hanggang ngayon. Labing dalawang oras na ang lumipas. Ayon sa Russian Defense Ministry, na-intercept nila ang lahat ng dalawang daan at limampung drones. Pero sa hindi malamang dahilan, kinailangan nilang kanselahin ang halos siyamnapung flights. Maraming video mula sa iba't ibang bahagi ng Russia ang nagpapakita ng sunog at drone attack na nakuhanan sa kamera. Hindi mo na maitatanggi kapag may kamera. Panoorin mo pa itong video na ilang oras pa lang ang nakalipas. Patuloy pa rin ang mga pag-atake sa mga planta ng kuryente sa Belgorod, kahit na apatnapung libong katao ang umaasang agad na babalik ang kanilang kuryente. Narito ang video. Ngayon, ang dahilan kung bakit napakabagsik ng tugon ng Ukraine ay dahil sinusubukan nilang magpatupad ng tinatawag na deterrence by punishment. Ngayon, nais kong kilalanin kung saan nararapat. Una ko itong nakita kay Andres Nielsen. Isa siyang YouTuber dito. Pero higit pa roon, isa rin siyang mahusay na geopolitical analyst. At siya ang unang nagbanggit nito sa kanyang video kahapon.
Lubos kong inirerekomenda na panoorin ninyo ang kanyang video para sa buong detalye, pero narito ang mabilisang buod. Ngayon, alam naman natin na ngayong taon, nagawa ng Ukraine na makabuo ng sarili nilang kakayahan sa long range na mga misil. Ibig sabihin nito ay Flamingo. Pero mayroon din silang mga locally made medium range na misil gaya ng Neptune. Kita mo, walang limitasyon ang paggamit ng Ukraine sa mga misilang na ito. Kailan at ano ang tatamaan nila. Iba ito sa mga misil na nakuha ng Ukraine mula sa kanluran, gaya ng ATACMS at Storm Shadows. Ibig sabihin, maaaring gamitin ng Ukraine ang sarili nilang mga misil para tamaan ang kahit saan nila gustuhin sa loob ng Russia. At maaari silang umabot ng mas malalim depende sa abot ng kanilang mga misil. Ito ay isang bagay na wala ang Ukraine noong nagsimula ang pananakop. At kaya, noong simula ng pananakop, ang mga Ruso ay tumatama sa mga thermal plant, mga planta ng enerhiya sa buong Ukraine. Dati, ang magagawa lang ng Ukraine ay pigilan ang mga misil o gumanti sa Russia gamit ang drone. Ngayon, meron na sila nito. Maganda ang mga drone, pero di nila kayang magdala ng warhead na kaya ng mga misil ngayon. Alam ito ng Ukraine at alam din ito ng mga Ruso. Kaya ilang linggo lang ang nakalipas, nagbabala si Pangulong Zelensky sa mga Ruso ngayong taglamig. Kung ipagpapatuloy nyo ang ginagawa nyo nitong nakaraang tatlong taon, haharap kayo sa matitinding kahihinatnan. At nakikita natin ang mga epekto niyan sa harap ng ating mga mata. Pagkabigay ng babala ni Pangulong Zelensky, ang mga Ruso ay talagang tumama sa isang planta ng kuryente ng Ukraine kinabukasan. At gumanti naman ang Ukraine sa sarili nitong pag-atake. Tinamaan ang isang planta ng kuryente sa Belgrade. Ganun din ang nangyari kagabi, kung saan inatake ng Russia ang isang planta ng kuryente sa Lviv. At gumanti ang Ukraine. Pero ngayon ay mas matindi ang kanilang pag-atake. Gusto nilang ipakita sa mga Ruso na hindi nila pwedeng atakihin ang mga lungsod at planta ng kuryente ng Ukraine nang walang parusa. Nagbago na ang mga bagay at mas malakas na ngayon ang Ukraine kumpara noong ilang taon lang ang nakalipas. Makikita rin natin ito sa pahayag ni Pangulong Zelensky ilang oras matapos ang pag-atake ng Ukraine sa mga lungsod at planta ng kuryente ng Russia. Hindi nauunawaan ng mga Ruso ang halaga ng mga brownout at paghihirap ng mga tao sa Ukraine sa digmaan. Hindi lang ito tungkol sa moralidad nila. Nawala sila, kundi pati sa pisikal nilang pananaw. Hindi pumapatay ng mga sibilyan ang Ukraine, pero nauunawaan nila ang halaga nito. Gumaganti ang Ukraine sa pagtama ng mga target militar at pasilidad ng enerhiya na nagbebenta ng yamang enerhiya. Ibinebenta ng Russia ang yamang enerhiya at ginagamit ang kita para sa digmaan. Ito ang dahilan kaya makatarungan ang hakbang ng Ukraine kahit ayaw naming gawin ito. Mas gugustuhin naming walang digmaan, pero ayaw iyon ng mga Ruso sa ngayon. Iyan ang dahilan kung bakit tanging presyon lang ang makakapigil sa digmaang ito, presyong nagmumula sa iba't ibang direksyon. Hindi sapat ang presyong mula sa kanluran ngayon, at kulang ang pagkakaisa sa pagpapatupad nito. Kailangan nating mas mapalakas ang presyon mula sa Estados Unidos at Europa. Wala pa kaming nararamdaman na presyon mula sa Global South sa Russia para tumigil ito. Ang pangalawang direksyon ay ang lipunang Ruso mismo. Pinapatay nila kami. Hindi sila dapat gawing komportable. Dahil kapag hindi na sila komportable, magtatanong sila sa kanilang mga pinuno. Sa sumunod na tweet, binanggit din niya kung anong mga misil ang gamit ng Ukraine sa pag-atake sa Russia. At malinaw ang sinabi niya. Lahat ng ito ay banta mula sa Ukraine at patuloy lang nilang dadagdagan ang pressure araw-araw.